Yan mga idol, magandang hapon. So after nating mapaliguan yung mga local banded natin, nilagay natin sa 3x3. Ayan. Meron ng pamaayan sa kanan para medyo masanay bago itali. Ayan. Going 5 months, yan ang mga local banded. Ganda, ganda ng mga katawan. Yung buntot medyo magtutukaan yan, pero maayos din ang tubo niyan. Ayan, oh. <clears throat> Sa mga 2 weeks, makita nyo, iba na ibang itsura niya. Stag na stag na. Ay, nagsisitilapok na eh. Mature na yan. Mature na sila. Kailangan medyo maganda yung lugar, hindi ganong nainitan. Sobrang init ngayon, no? Para yung tubig, pagkain, lagi nasa hindi nainitan sila, no? Yung iniinom nila ng tubig. Ayan. Solid. Yan. Bukas sa harvest ulit tayo. Sunod-sunod na yan. So marami-rami yung production natin ngayon mga idol. Mga solid lines. Okay? See you at my next video. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.